Shout out guys, good morning. Ah, dito tayo sa ating garden, mag-abono tayo para tumaba yung ating mga halaman.
Pakita mo abono.
Ito yung abono natin, no. Ayan, oh. Ito lang natin sa palibot ilagay. Ito guys, talong to guys, maliliit masyado yung binhi kaya lagyan natin yung abono, pero gaganda rin yan pagka naabunuhan yan. Ito naman tayo guys sa kabila. Maliliit lang sila pero
Pero maliliit lang siya guys. Hindi niya gano'ng kalaki.
ano yan, tataba yan pa sa naabunuhan.
Iwan natin muna siya.
Ganito guys, maglagay ng abono sa gilid lang para hindi na mamatay yung halaman. Kasi pagka nilagay mo yan sa malapit sa puno, wala, sunog yan,
Apat lang.
sunog yung puno niyan.
Ayan. Ayan. Na guys, maganda. Ito yung
Madami to guys, kaso nga lang ilan lang na, ilan lang yung maganda yung ano.
ayan, para ano. Sukal ba?
Ito guys, ayan mga ano yan, melon yan, watermelon yan.
Hindi, watermelon.
Sukal pa siya guys.
Ilang puno lang nabuhay din sa watermelon eh. Pero matataba yung ano niya, tubo niya. Ganito mag-abono guys, oh. Pag natunaw na yung abono na yan, oh, yan oh, napakan mo.
Ay, sorry.
Eh, sus man to, di man tinitingnan.
<laughs> Sorry, sorry. <laughs>
Tingnan mo yung napakan mo kay. Lalaki-laki ng ano. Din. Napakan pa guys, oh. Lit-lit na nga, napakan pa.
Ito dito sa ano. Ito pa.
Hindi mo na sa melon.
Watermelon. Mm-hmm.
Parang nabati na naman yung
Takpan na natin.
Guys, na good morning, Philippines.
Yan pa.
Update.
Tapos yung mga mais pa tayo guys na lalagyan ng abono, sili. Pag yan, pagka natunaw yan, yung dahon, kinakain yung dahon niya.
Ang linaw ng moon. Ayan o.
Ako.
Yan, baka mapakan. Na abunuhan to, gaganda to.
Buhay naman pala lahat eh.
Urea to ano.
Pero
Ito guys na abono guys, urea, pang ano to, pang pataba talaga to. Yung triple fourteen, mapataba naman yun. Pero yung tinanim doon, maliit pa lang, namumulang mumunga no. Pamunga, pambunga yun eh. Ito, pampataba lang muna to. Ang sunod na apply natin ito na yung triple fourteen na. Para mabunga na siya. Pangit naman yung maliit pa na namumunga kay maiksi lang buhay niya.
Dapat kung bubunga siya talaga siya, yung marami na siyang sanga. Para bubunga marami. Kung maliit pa mamunga, may ilan lang bubungahin yan. Ito may uod pa oh.
Patayin mo na.
Mga daming mga peste sa pananim guys. Hmm. Nakain yung dahon. Daming peste. So, mais lagyan natin ng tagkukunti din to. Kaya mga taba-taba man siya konti. Kidultibit ko na nga to guys kasi itutumba eh. Kunti ang ugat niya eh. Yan naman yung mga langgam oh. Yan ang kumakain sa dahon niya oh. Pisting mga langgam na yan. Hmm, yan ang daming langgam oh.
Oo. May pang-spray doon eh.
Yung kumakain ng dahon eh. Matamis kasi ang dahon nito guys sa talbos ng mais eh. Kinakain ng langgam. Hmm, ang daming langgam. Hindi ka talaga dito magtanim na walang pisting langgam. Puro mayroon.
Ang taba yan.
Pagtataba ng dahon, kainin langgam. Mga maganda pa naman ito mais guys. Ano ito yung puti? Malagkit ito eh. Yung mga anay pa oh.
Ito malaki oh.
Malaki nalalaki lalo yung pagka nagunahan niya.
Oh, ano kaya kung makarecover pa ito?
Mais na puti guys to.
Naku, daming anay oh.
Dami.
Nakita ng manok yan, kaya kayasin niya.
Daming mga. Okay na. Go na. Ah, susunod naman.
Ah, bye bye guys. Uh, pakishare na lang guys ng ating video guys. At papalo na lang guys yung mga hindi pa nakapalo. At uh, balikan ko na lang kayo guys. Thank you so much guys. Bye bye.